Sa video na to, papakita ko sa inyo paano gamitin ang PhantomBuster who's viewed your LinkedIn profile and how that data can help you make smarter and more intentional outreach decisions.
To track. Hi guys!
Guys, ako si Ashley. At kung gumagamit kayo ng LinkedIn to connect with leads, collaborators, investors, or potential clients, tracking who views your profile gives you a surprisingly powerful signal.
At
Ginagawa ng PhantomBuster na authentic ang process na to. Okay, so tara tignan natin kung paano gumagana.
una
Una, ano nga ba ang PhantomBuster? Isa tong web automation tool na kaya mag-extract ng data at gumawa ng actions sa sites like LinkedIn, Instagram, and Twitter.
sa
Parang may mini-bots kang tinatawag na phantoms na gumagawa ng tasks like scraping data, visiting pages, o pag-send ng messages.
nag
One of the Phantom Buster's biggest strengths is that binibigyan niya ng access ang mga founders at solo operators sa powerful workflows kahit hindi marunong mag-code.
that
Kung gusto mong gumawa ng leads lists, mag-track ng competitors, mag-gather ng insights, o mag-monitor ng online behavior, kaya ni PhantomBuster yan.
kaya
Si PhantomBuster ang bahala mag-setup, mag-schedule, patakbuhin yan sa background.
at
Dito, gagamitin natin siya para automatic niyang i-monitor kung sino ang bumibisita sa LinkedIn profile mo.
then
Use that information to start conversations, deepen connections, or simply understand who's paying attention to your work.
who ngayon
Ngayon, bakit mahalaga ang profile views pagdating sa outreach? Isa to sa mga pinaka-underrated na signal sa online networking.
sa
Kapag may nag-view ng profile mo, ibig sabihin aware na sila sa'yo at madalas iniisip na rin nila kung magko-connect ba, makikipag-collab, o gusto ka lang nilang makilala pa.
ibig ba
Pero kung hindi mo to tinatrack araw-araw at nilalagay sa spreadsheet, mabilis lang niyang mawawala.
mabilis
PhantomBuster solves that problem by automatically scraping yung data ng mga recent profile views mo, lalabas yung info nila at pwede pa niyang i-combine sa ibang details tulad ng kung connected na kayo o nakausap mo na sila.
ilalabas that
Makes it easier to follow up when interest is highest without guessing or backtracking. So, ayun, tara gawin na natin to step by step sa PhantomBuster. Para makuha mo yung best deal, gamitin mo yung link sa description. May free trial ka rin na pwede mong itry. Una mong gagawin ay mag-sign up muna para sa free trial. Ilagay mo yung email mo tapos hihingaan ka ng password. Pag nakapasok ka na, ganito yung itsura ng dashboard mo.
mo
Makikita mo dito sa dashboard lahat ng phantoms mo. Pwede mong i-filter kung alin yung automatic, manual, running, enabled, paused, o may error.
run
Pwede ring piliin kung anong strategy like extracting leads, enriching data, o engaging with leads or platforms. Sa ngayon, tatlo lang yung nakaset up sa akin. So, hindi ko na kailangan mag-filter.
so
Pero dito mo makikita kung alin yung naka-on, off, manual, o enabled, pati yung ilang slots na gamit mo.
next.
Next is the solutions tab. Dito nakalagay lahat ng phantoms. Pwede mong i-filter depende kung anong platform ang gusto mo like LinkedIn, Google, Instagram, o kung ano ang strategy. Dito mo makikita at pipiliin kung anong phantom ang gusto mong gamitin. Ang daming options dito like extracting leads from LinkedIn posts, sending follow-up messages, connecting profiles, at marami pang iba.
Ang gagamitin natin ay yung Sales Navigator Profile Viewers Export. So, i-click lang natin yung use. By the way, kailangan mo rin ng Chrome or Firefox extension para gumana to at dapat nakalogin ka sa LinkedIn mo. Automatic naman siyang magde-detect ng extension kaya hindi mo na kailangan mag-login ulit. So, now ilalagay na natin kung ilang profiles ang gusto nating i-load. Gawin na lang muna natin sampu. I-click natin yung save. Tapos dito makikita mo yung frequency settings. Para safe yung account mo, spread your actions across multiple launches throughout the day during office hours. Pwede mong piliin kung once lang siya gagawin manually o specific day and time. Pwede mo rin piliin yung repeatedly once per day, twice, three times hanggang six times a day. You also can launch after another Phantom at meron ding advanced settings where you can select kung ilang minutes, hours, days, o specific days of the week kung gusto mo. Pero sa ngayon, gawin lang muna natin once at i-launch natin manually. Pwede mo naman tong baguhin later. I-click mo lang yung launch. Medyo matagal lang habang kinukuha lahat ng data pero pagtapos nun, lalabas na lahat ng results and then you can see even more activity just so you know what it looks like. For example, ito yung LinkedIn search to email. Nag-search lang ako sa LinkedIn tapos kinokopya ko yung U R L. And ayun, nakuha ko na lahat ng email addresses. Dahil sampu lang yung pinili ko at lima lang yung nakuha, makikita mo dito yung email, LinkedIn profile, at pwede mo ring i-download agad yung results at i-export. Dito mo makikita lahat ng activity, kung kailan nagsimula at kung kailan lumalabas yung results. Pwede mo ring i-review yung log kung gusto mo, pero ito na mismo yung gusto nating makita. Nag-search lang ako sa link at nakuha ko agad yung email address mula doon. Same din dito sa commenter and like scraper. Makikita mo lahat ng leads galing sa specific post. Makikita rin sa report, three post scrape, forty-three commenters found, likers found, profiles found, and one hundred fifty leads saved. Last step ay pagde-decide if you wanna use the data. Since nakaset na yung viewer list mo to update daily or weekly, depende sa setup mo, may ilang options ka na. Pwede mong i-follow up kapag napansin mo na may paulit-ulit na views mula sa isang company o industry, possible na may real-time interest siya. You can also begin tracking how your content or profile updates affect your visibility over time. If you're in an active growth mode, pwede kang magsimulang mag-send ng personalized messages sa mga warm leads. Ang mahalaga dito ay gamitin yung data ng smart. Profile views aren't the same as opt-ins. They're signals, not permission. Pero kapag ginamit mo ng maayos, malaking advantage to. Hindi mo na kailangan manghula who's watching you and you can respond with context and relevance. So, bakit ba nagmamatter para sa mga founders and solo entrepreneurs to? Kasi kahit anong binubuo mong service-based business man yan, product, company, or personal brand, mahalaga ang attention. Kapag alam mo kung sino ang nagbabantay o interested sa'yo, mas may leverage ka, especially when your time and outreach need to be focused. Halimbawa, kung naghahanap ka ng clients at may someone sa niche mo na nag-view ng profile mo, mas warm lead na yon.
kaysa sa taong hindi mo pa nakaka-interact. Kung nagde-develop ka ng product at may taga-company na gusto mong makipag-collab na napunta sa page mo, malaking insight na yon. This kind of data helps you show up more intentionally, follow up with confidence, and turn passive intention into real connection. Let's dive into some of the pros and cons just to see if this is a good fit for you. PhantomBuster is a strong tool lalo na kung gusto mong i-scale yung research, data collection, o outreach mo nang hindi kailangan mag-hire ng buong team.
Team.
Isa sa mga pinaka-powerful nito ay yung flexibility. Gumagana siya sa iba't ibang platforms, offers hundreds of use cases, and surprisingly easy to configure.
Off.
Pagtapos mong mag-run through your first few automations, another advantage ay madali siyang i-integrate sa mga tools na madalas nang gamit ng founders tulad ng Google Sheets, Forms, and email tools.
Your
Kaya hindi siya nakaka-overwhelm kasi madali siyang i-adjust sa workflow mo.
kasi
Panalo pa dito, sobrang nakakatipid siya ng oras. Kung dati, mano-mano mong ginagawa yung pagkuha ng profile names, pag-check ng viewers, o pag-copy ng data sa spreadsheet.
kung once
Once you've run through your first few automations, you can schedule and then forget.
na you and
Pero syempre, may konting learning curve to.
to
Madali naman yung interface pero kailangan mo lang masanay sa session cookies, scheduling, at pag-set up ng inputs. Pangalawa, minsan nagkakaroon ng issue kapag may platform updates. Halimbawa, kung magbago ang LinkedIn sa kung paano nila pinapakita ang profile views, kailangan mo nang i-update ni PhantomBuster yung Phantom bago gumana ulit. Hindi nito papalitan ng strategy mo. Tinutulungan ka lang nito. Kailangan mo pa ring alamin kung sino ang target mo, ano ang gusto mong sabihin, and paano mag-follow up. The tool handles the logistics, not the intention. Gusto ko lang mabilis na pakita sa inyo ang plan options. So, kung i-click mo yung link namin sa description, pwede kang mag-upgrade at makikita mo dito yung iba't ibang options. I-review ko yung annual billing kasi dito ka makakatipid ng twenty percent pero may monthly option din sila. May fourteen day free trial at hindi mo kailangan maglagay ng credit card. Makakakuha ka ng two hours execution time, one thousand A I credits, five phantom slots, limited exports, at may bonus ka pa na fifty email credits. Para sa iba't ibang plans, halos parehas lang lahat, pero tumataas yung execution hours. A I credits and phantom slots depende sa plan na pinipili mo. Lahat ng paid plans may unlimited exports, community access, at priority support. Iba lang yung trial plan. Ang starter plan ay fifty-six dollars per month kapag binabayaran annually. Ang Grow plan ay one hundred twenty-eight dollars per month billed annually. Lahat ng limits tumataas. Ang team plan ay three hundred fifty-two dollars kada buwan billed annually at lahat ng limits tumataas din. Kasama dito yung bonus email credits at syempre tumataas din to depende sa plan. So, ang marerecommend ko, magsimula ka muna sa trial, mag-explore ka at tignan mo kung swak ba sa'yo. Pwede ka mag-upgrade anytime kung sa tingin mo makakatulong talaga sa'yo to. So, kaya ba gamitin ang PhantomBuster para i-track ang LinkedIn profile views? Kung ginagamit mo ang LinkedIn para sa growth strategy mo at curious ka kung sino nagdo-notice sa work mo, effective to gamit ang PhantomBuster. Mas mapapadali, organized ka, at productive ka na hindi kailangan mag-login araw-araw. Mas malinis ang data, mas mabilis ang insights, at kontrolado mo kung paano at kailan makikipag-engage sa mga interested sa brand mo. Hindi lang to tungkol sa outreach. Tungkol din to sa visibility, pagkilala sa patterns, at pagiging ready kapag dumating ang tamang tao. Isa sa pinakamahalagang gawin natin bilang founders ay pansinin kung sino ang nagpapapansin sa atin. Ang tools tulad ng PhantomBuster, hindi lang nakakatipid ng oras, pinapadali rin nila na ma-act mo yung opportunities na nasa harap mo na. If you wanna go ahead and get started with PhantomBuster, gamitin mo yung exclusive link namin sa description sa baba. Gusto ko lang i-mention na affiliate links to. Ibig sabihin, kumikita kami ng maliit na commission pero walang dagdag na cost from you. Kung gagamitin mo yung link namin, sobrang thank you in advance sa suporta nyo. Malaking tulong to para makapag-produce kami ng libre and useful na content tulad nito. Ang channel na to ay dedicated to helping founders and solo entrepreneurs grow smarter, faster, at may intention gamit ang tools and systems na talagang sumusuporta sa trabaho nyo. Kung helpful sa inyo ang video na to, huwag kalimutan mag-like and mag-subscribe at mag-iwan ng comments sa questions sa baba because we'd love to hear from you. Salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video!